Dito naman kami ngayon sa Princeton University at ang ganda dito. Grabe, sobra. Ito lang isa medyo nakakatakot. Creepy, no? Ayan, dito tayo. Kita mo naman yan, yung ceiling niya, oh. Tapos yan, oh. Kita mo yung ceiling niya, oh. Ganda, no? Oh. Oh. Diba? Ito yung Princeton University. Gagraduate na sana ako dito kung di lang akong ginising, eh. Oh. Oh, ayan yung kabal. Parang di siya school, no? Ganda. Oh. Ayan, diba? Oh, ganda, diba? Maganda nga, pero lente, kanina pa kami naglalakad dito. Banlaki yan, ah. Kaya, ano, ganap ka ng banyo, ingihi na kami. Diyos me. Oh, kita mo yan, ganda, oh. Diba? Oh, ayan, oh. Ang ganda na, banlaki dito. Ayan, dito na, papasok na kami, oh. Oh, dito, para kala ko iihi, eh, oh. Ah, ganda.
Ito, ito.
Ano naman, oh. Ang ganda na. Kalintek, oh. Tinamanang. Oh, ha? Ayan, oh. Diba? Nasa Harry Potter yan. Sino ba yan? Galit. Lintik. Ganda dito, grabe. Pasyalan nyo. Oh.